yan ang aming asong bulag dahil bulag manok na lang ang tinira niya ayan o oh. umulit na naman si bulag ay naman na mana. pati manok dinadalay friends lang sila friends friends with benefits yan mga boss ay bulag hindi naman tatamayan at maliit Hala, bulag ka, Jot! <laughs> Lapit natin, oh, ayan, oh. Bulag, tama na! Hala, nasakal na yung manok! Sakal na sa leg! Painama <laughs> na! Napakalandi ng manok na to, ayaw umalis. Where's the oh, yun yung manok namin. May corona sa ulo yan. Go inside. Mm -hmm. Mm -hmm.